Hindi maikakaila na si Manny Pacquiao ay isa sa pinakamatagumpay at pinakatinitingalang boksingero sa buong mundo. Pero sa likod ng tagumpay, may mga kontrobersiyang dumaan sa kanyang buhay. Isa na rito ay ang pagkakaroon umano niya ng anak sa labas na si Eman Bacosa. Ngayon, pag-uusapan natin kung paano nga ba tinanggap ni Jinkee Pacquiao ang isyong ito. At ano na ang buhay ngayon ng batang ito na minsan ay naging laman ng mga balita.
Ano kung dumating yung punto, wala na ako. Lilingunin pa ba siya ni Manny? Lilingunin pa ba siya ng kung sino?
Noong kasagsagan ng kasikatan ni Manny sa boxing, naging laman ng mga tabloids ang balitang may anak umano siya sa ibang babae, kay Krista Ranillo, isang dating aktres na minsan naiugnay sa kanya. Bagamat hindi direktang kinumpirma ni Manny noon ang issue, lumabas sa mga ulat ang pangalan ni Eman Bacosa, isang batang lalaki na sinasabing may kaugnayan sa kanya. Marami ang nagtaka, paano haharapin ito ni Jinkee na noon ay kilalang tahimik ngunit matatag na asawa ng pambansang kamao. Ayon sa ilang panayam, inamin mismo ni Jinkee Pacquiao na dumaan siya sa matinding emosyon, sakit, selos at pagkalito. Ngunit sa halip na sumuko, pinili niyang manahimik at manalangin. Sinabi ni Jinkee noon sa isang interview, lahat naman ng pagsubok ay kaya mong malagpasan kapag kasama mo si Lord.
Hindi puro mawala na yung message mo. Ano ba yan? Kasi pag nag-asawa ka, it's a never-ending journey.
Correct.
Kumbaga, pagdadaan.
Correct.
Ipinakita ni Jinkee ang klase ng pagmamahal at pag-unawa na bihira sa panahon ngayon. Sa halip na pag-away o hiwalayan, pinili niyang ipaglaban ang kanyang pamilya. Sa mga sumunod na taon, naging mas matatag ang relasyon ng mag-asawa. Makikita sa public appearances nila na mas naging malapit at mas mapagmahal si Manny sa kanyang pamilya. Bagamat hindi man direktang kinumpirma ni Jinkee ang lahat ng detalye tungkol kay Eman Bacosa, malinaw na pinili niyang magpatawad. Sabi nga ni Jinkee, lahat ng tao nagkakamali, pero ang mahalaga, natututo. At ito'y marahil ang sekreto kung bakit nananatili silang matatag hanggang ngayon. Sino nga ba si Eman Bacosa? Ayon sa ilang ulat, lumaki siyang maayos at pribado ang buhay. Malayo sa intriga. May mga larawan sa social media na nagpapakitang isa siyang mabuting binata, marangal at magalang. Bata pa lamang si Eman Bacosa ay nakitaan na siya ng dedikasyon at sipag sa pag-eensayo. Madalas siyang makita sa gym o kaya naman ay sa bakanting lote na may improvise na punching bag. Hindi lamang ito isang libangan para sa kanya, kundi isang paraan upang mapaunlad ang kanyang disiplina, lakas at tiwala sa sarili.
Ngayon kilala si Eman bilang isang malakas, masipag at disiplinadong boxer. Hindi man siya masyadong bukas tungkol sa kanyang buhay, marami ang nagsasabing may pagkakahawig siya kay Manny sa mukha at sa tindig. Marami ang humahanga dahil tila iniwas ni Manny na madamay si Eman sa gulo ng politika o showbiz at pinanatili ang respeto sa privacy nito.
Puro mawala yung boses ko.
Ngayon mas nakikita natin si Manny at Jinkee bilang simbolo ng pagbabago at pananampalataya.
Ano ba yan?
Mula sa karangyaan hanggang sa pagkakaroon ng mga pagsubok, nanatiling matatag ang kanilang pagsasama. Lima na ang kanilang anak, sina Jimuel, Michael, Princess, Queenie at Israel. At patuloy na pinapakita ni Jinkee na sa likod ng tagumpay, ang tunay na yaman ay pamilya. Ang kwento ni Jinkee at Manny ay isang patunay na walang perpektong relasyon, ngunit may perpektong paraan para magpatawad at magbago. Hindi kailangang ikahiya ang mga pagkakamali ng nakaraan. Mas mahalaga kung paano mo ito tinutuwid. Ang tunay na pag-ibig ika nga sinusubok hindi sa saya, kundi sa pagpapatawad.